Isang magandang maganda at mapagpalang araw po sa aking mga minamahal na mga kapwa Manileño. Ang mensaheng ito ay para sa mga tumatayong ilaw ng tahanan mula po sa inyong lingkod at sa ngalan ni Mayor Honey Lacuna-Pangan, Happy Mother's Day po! Kayo po ang nagsisilbing inspirasyon at pinagkukuhanan ng lakas naming mga anak, asawa at kapatid. Ika nga nila, "Your love can move mountains." Sa ating mga ilaw ng tahanan, maraming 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 salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal at pag-aalaga. Wala pong makakapantay sa inyong sakripisyo para sa inyong pamilya. Kaya naman, aming inihahayag sa buong mundo ang aming pagmamahal bilang sukli sa lahat ng inyong sakripisyo, pagmamalasakit at pagiging isang mabuting ina para sa amin. At sa ating kauna-unahang babaeng alkalde na nagsisilbing ina ng ating lungsod, Happy Mother's Day po, Mayor Honey Lacuna-Pangan. Muli, maraming maraming salamat po at Happy Mother's Day po sa inyong lahat ng mga ina at sa lahat na tumatayong ina para sa inyong mga mahal sa buhay. Stay safe, stay healthy, stay happy, and always pray. God bless. Asenso Manileño.